Yan. Ang bait naman.
Oh, oh, sabi ni ni ah, Erica, si Xiang daw ay mapagpatawad.
<laughs>
Mhm.
O, kaya lang, tumatakas sa gabi and gumigimik.
Gumigimik.
Palagimik.
Yeah. Okay lang ba sa inyo yung tumatakas? Yung parang may tinatago ba?
Oh.
Oo, yeah. Kaya base sa flex ni Hype Bessie Erica, mga hakbanger, akyat
Akyat! O,
Akyat o
o
baba!
baba?
baba? Ah.
Ay, nako! May dalawa umakyat, may isang bumaba. Tanungin muna natin si Ichi.
Um, base sa sinabi, mapagpatawad. Ayun, um, kasi kapag mapagpatawad, ako, I don't like yung um, na lilimit or na, na, na overcome ko yung limitations. So, dapat may limitations din ako. Kung mapagpatawad siya, dapat one time ko lang gagawin yung mali ko and then done. Wala na akong gagawin.
Eh, yung sa pagtakas.
And sa pagtakas naman, madali namang kausapin naman yung mga magulang or yung mga yung lola na sana magpaalam para mas maging maayos. Kung hindi naman payagan na kasama ko or everything, it's okay naman. May next time pa naman.
Hindi, ikaw ba yung klaseng boyfriend na ano ka, mahigpit? Halimbawa, gusto niya lumabas kasama friends niya.
Ah, hindi, ah, hindi naman, hindi naman. Um, at some point, I just need update lang naman. Like, um, kung nasan siya, okay na sa akin yun.
So, papayagan mo siya.
Mm.
Um,
Ay, magandang quality yung mapagpatawad, ah. Kasi mahirap gawin yun.
oo naman. Oo, totoo.
Yes.
Diba?
Totoo.
Oo. When you're forgiving, that's a very good quality.
Mm.
Correct. Iba kasi pride ang umiiral eh.
Eh, di ba? Oo.
Si Lance na umakyat din, bakit?
Um, sa akin po, like yung sinabi po ni Ichi, para sa akin, sobrang laki po nung magiging mapagpatawad. And ah, kasi kapag mapagpatawad ka, it shows na understanding ka din. Kasi hindi ka naman basta-basta magpapatawad kapag hindi mo naman nagigets yung circumstance ng other person. So, ayun. Tapos yung sa pagtakas naman po, tumatakas din kasi ako. <laughs>
Parang parehas talaga kayo ah.
Parang match siya.
Ah, tumatakas. Pag tumatakas ka, sino kakuntsaba mo? Si Lolo o si Lola?
Yung, syempre, yung mga kapatid ko din.
Oh.
<laughs> Pero yun naman po, ang tinatakasan naman niya po is si Lola. Tapos feel ko naman kung sakaling magkaka-chance na maging partner ko man siya, hindi niya naman itatago sa akin yung mga lakad na ganun. As long as ah, magpapaalam na maayos, baka sumama pa ako.
Eh, paano pag gusto sila lang?
Yes.
Pag sila lang, okay lang din.
Tropa lang.
Basta ako din.
Oy, importante yung
With, with friends.
Oh.
magpapaalam kayo sa mga magulang ninyo. Ah.
Eh,
Totoo po.
Kasi ang hirap ng mga panahon ngayon.
tama. Pag may nangyari, no?
Yeah. Pag, tayo mga magulang, di ba?
Hindi mag...
Pag hindi natin alam kung saan yung mga anak natin, yung pag-alala, nako, napakahirap nun.
Correct.
Kaya magpapaalam.
Oo. At maiintindihan nyo rin kami pag may mga anak na kayo. Oo.
Thank you po. Sorry, Mom, Dad.
You're welcome.
Yan. Oo. Lance mo na yun, ah.
<laughs>
Ikaw naman, Dale, ba't ka bumaba?
Um, bumaba po ako kasi doon sa pagtakas. Kasi baka habang busy po ako, eh tumatakas na po pala siya sa akin. Kasi
Ah. Yun, may, may hugot si Dale eh.
Pero halimbawa sa mga magulang lang tumatakas, pero sa'yo magpapaalam, papayagan mo ba?
uh, kung sa akin naman po magpapaalam, oo naman siguro. Pero sana, kung kaya naman po sa magulang, gawin po natin.
Oh, kasi tumatakas siya dahil hindi siya pinapayagan.
Um, sundin na lang po kasi para sa akin, para rin naman sa atin po yun. Kaya nag-aalala yung mga parents natin, di lang naman po para sa present, para sa future din po yun.
Yun. Yes.
Sabihin mo sa kanya, sabihin mo sa kanya yun, Dale. Kay Xiang, sabihin mo kay Xiang.
Message para kay Xiang.
Uh, yun, sundin mo yung lola mo, para rin naman sa'yo yan. Kasi lalo na ngayon, nasa ibang bansa yung parents mo, uh, yung lola mo yung mas makakaintindi at saka yung para sa future mo. Yun po.
Minsan kasi nagiging ano yan eh. Yung ba hindi nagpapaalam, minsan nagiging kaugalian na.
Habit.
Oo, yun na.
Nagiging habit na sa lahat ng bagay nagagawa mo na.
Nakasanayan eh, no?
Ikaw ba Xiang, na pati sa ibang bagay nagagawa mo ba yun yung
Mm-mm.
Hindi naman po. Sobrang open naman po ako sa parents ko. Sa ibang bagay po.
mm, yung lang talagang paglabas ang tumata.
Opo.
Mahigpit pag doon.
Hindi niya kayang mag, ano, maging absent sa gimmick. Ganun ba yun?
Minsan po, depende po sa kasama.
Homo?
Eh bata pa kasi.
Pag gumigimik ba kayo, Xiang, ikaw, ano ba kayo, K K B o sinong may sagot nun?
Ano po, may mga friends po kasi ako ng mga nag, ah, ano po, parang promote, promoter po.
Nanlilibre?
Ah, promoter.
Par, opo, mga promoter.
Oo.
So, may times po na need po nila ng tao para ma-feel po yung bars. Ganyan. So, doon po ako sumasama.
Ah, okay. Gets.
Sa,
May,
Ah, so parang work.
tra- sa work, for work niya pala.
Parang work yun.
oo, may ganon.
Opo, parang work po ng friends ko. Tapos sumusuport lang po ako.
Ah, so siya walang bayad. Sumusuporta lang.
Oh, eh, ba- pag pinaalam mo ba yan sa, sa parents mo, hindi ka talaga papayagan?
Hindi ko pa po sure kasi ano po eh, kap- pinapaalam ko po siya kapag tapos na po. Kapag nakikita na po nila sa ano ko, post ko.
Pinaalam. Ah, kasi pinost mo
Opo.
Alam nyo kasi,
pa.
Opo.
ah, di dapat pupunta
Opo.
Ah.
Nala- nalalaman naman po nila.
kayo doon sa,
Ayan.
Kinikwento ko po.
ah, paano?
Kanina kasi humihina yung boses niya kasi parang nahiya siya ng konti. Hindi niya kina-proud. Pero ngayon parang naalala niya, o nga naman pala, na-post ko pa naman.
Oh.
At nagets naman ng parents mo.
Opo. Opo. Tapos kinikwento ko naman po yung buong nangyayari.
O kawawa naman yung lola mo, baka yung lola mo yung inaaway ng parents mo.
Hindi naman po.
Hindi naman.
<laughs> Hindi po.
Oo.
Oh. Kasi boss, bossy rin si lola.
Ayan, naka...
<laughs>
Takot-takot kay Lola.